Eto na nga ang bunga ng pagiging Shopee affiliate ko. In six months, kumita na tayo ng forty K plus.
Wow.
Iba pa yung TikTok affiliate ha. Kaya nandito tayo ngayon sa Ongpin kasi gusto kong i-invest yung kinita ko sa Shopee ng gold. Kasi ang bilis tumaas guys ng gold ngayon. Kaya mag-invest muna tayo bago tayo magbayad ng mga utang-utang. <laughs> Parang na-scam pa nga kami sa price kasi yung kaibigan ko, meron siyang dalawang alahas na ipapahinang niya kasi nga naputol yung kanyang kwintas. Yung unang shop na pinagtanungan namin, siningil siya ng seven hundred pero nga nakipagtawaran kami, so umabot ng five hundred. So pumayag kami. Tapos nagulat kami, bigla na lang siyang umalis. Doon niya pala ipagagawa sa iba. I'm not sure, pero pagbalik nga niya, ayun, okay naman, naayos naman. Tapos, nung tumanong kami dito, ilang lakad lang namin, ilang kembot lang. Dito kami sa may Charang China ba, Chinatown, eto Chinatown Gold. Yung taas niyan guys, seventh floor, dito yung mga platera talaga, yung pagawaan talaga.
Tapos ang tinanong namin, one hundred lang pala yung pahinang dito. O, di ba? Ang tanga lang, nagpa-scam na naman.
Eto may yung inaay kong earrings na gusto kong bilhin. Pero eto, may, may special, special, so four thousand nine hundred yung kanyang presyo ng per gram niya.
Malaki lang siyang tignan, pero three point something gram lang siya. So, ampaw siya kasi nga magaan. So, bumaba kami. So, nagtingin-tingin kami dito, ikot-ikot kami. So, meron ako nakita ang uh, same design. Eto siya, mi. So, yung ano niya, timbang niya, six point seven something yan. Pero may kasamang tag. So, eto nga, sinukat ko.
Magkano yan? thirty-one.
Pinatanggal nga namin yung tag. So, nung tinimbang ulit, ayun na yung timbang niya.
six point
six point five.
six point five. Ah, thirty, ayan.
Malaki din yung difference nung price niya ha, kasi karton yung tag price, eh dalawa pa yun. Kaya tips yun kapag pumunta kayo dito, try nyong ipatanggal yung tag price, pero hindi nila tatanggal yun hanggat hindi kayo sure na kukunin nyo. Eto nga, pinatanggal ko na kasi nga kukunin ko na siya. Tapos yung kaibigan ko nagtatawad.
Hindi sa two hundred twenty-five.
Ayaw daw. <laughs> Ayaw talaga magpatawad. Bali, four thousand six hundred fifty yung nakuha kong gram niya. Ang pinakamura naming natanungan, four thousand five hundred talaga yung per gram dito. Diba? Ang bilis talagang tumaas ng gold. Dati yung huli kong punta dito, nasa three K lang. So, depende rin yun sa design na, yung per gram niya. Pa-video naman yung mga tendera. Bali, proof ko lang yun kapag ka pinatest ko siya sa sanlaan. So, mag-comment kayo kung gusto nyong dalhin ko siya, ipa-appraise ko ba sa mga sanlaan. So, eto nga at pauwi na kami at nakita namin tong pusit. Dahil wala na kaming budget. Ayan, sibuyas na lang kami bumawi. <laughs> Nag-jeep lang pala kami at syempre, dala ko yung aking turbo fan ng Orashare at nag-L R T din kami. So, yun lang.